Alam mo, madaling araw na sila.
Okay, andito na kami.
Eh, ito na kami. Tara na. Tawid tayo sa kabila.
Eh, pauwi na to. Boss.
Ano ba, ano tawag daw dito? Yung sabi niya, ano, yung angas yun si ano, safety. Yung Pilipino, no? Nakita mo?
Ah, yung nandun, kausap mo?
Ang kasat natin, safety.
Ah, safety pala yun?
Oo.
Saan kaya naka-assign yun?
Ewan ko lang. Parang saan, sa... Hindi ko alam saan naka-assign yun. Safety.
Oo nga.
Uniform niya.
Al Rahmaniya. Ang liit lang pala, i-zoom natin. Uy! Angas ng zoom in, pre.
Ha?
Balik natin sa dati. You.
Ito malupit pre oh. Tignan mo yung ano ko.
Ayan na, tara na.
Ayun yung tower, yung tower is mo, ayun oh.
Hindi na abot ng ano ko yan.
Ayun oh.
Kita mo yung mga babae dalawa.
Eh.
Maganda. Nakita ko kahit hindi ko season eh. Ayun lang.
<laughs>
Ayun nga, pre, nagbibihis pa.
Walang iya.
Eh, panis yung, panis yung mga kamera niyo sa mata ko, no?
Ang, ang lupit talaga ng mata mo, pre.
Sabi ko sa inyo.
Oh, tignan mo pre yung tower.
Itong kita, yun oh. Okay. Alcuba. Shout out. San banda yung tropa?
Doon sa babaw, sa Manila.
Sa Manila. Akyat kami dyan, oh. Sa tulay.
Ay, yung mga bago, mapipili.
Wala stick yan.
Hmm.
Nakaramdam na ako ng gutom, ah.
Bili ka pagkain dyan, may chai dyan, no? Bili ka muna. Kaya ka na nga itong pera.
Wala ako, hindi ako nagutom kanina paggising ko. May ulam naman dun.
Hindi ka kumain eh. Kanina ka pa nagising ah. Kaya kita eh.
Oo nga, hindi nga ako nagutom. Loko talaga tong tiyan na to. Hinahanap yung Lola's Kitchen.
Hmm.
<laughs> Ah, syempre.
Nandyan, ano, ano, miss na ba? Dapat doon pa tayo bumaba. Dito, sa gitna na.
Ayos lang. Saan?
Dito. Eh, kala, sabi ko, ito yung sinabi ko hagdan.
Ah.
Luwag na doon, malayo pa doon. Ano paradise na? Ayan o, Esther.
Ah.
Esther.
Ano nga ba yun?
Esther.
Eastern.
Ayan, i-scan mo lang yan.
Ah.
Pwede naman tayo dyan mamaya. Eastern Province of the Davao City del Norte.
Maglakad ah.
Ha?
Bilis na maglakad.
Hindi, siyempre. Tropa natin, oh. Tropa mo dito.
Tropa oh.
Ah, oo. Tropa yan.
Parang, saan pa rin kayo?
Dapat pala talaga kumain ako eh.
Hindi ka ba kumain?
Hindi.
Kain na lang tayo mamaya.
May baon naman pala sila Julie.
Ba't kaya dito?
Ma'am, babar na kayo?
Ba't kaya dito, yung di ba sumasahod
Alin?
Bakit pababa kayo?
tayo?
Dito kami sa Romania.
Oh.
Grabe pa rin yung pagtitipid natin. Pero kung nasa Pilipinas tayo, parehas yung sahod natin ah.
<laughs> Ah, oo.
Ganun din. Babaliwalain mo na yung mga normal na gastos sa
Pasok ba tayo, boy?
Ah, oo.
araw-araw eh.
Bongga na yan.
Boy, pasok tayo sa loob.
Oh.
Sa Tukba pa daw sila.
Tagal yun.
Naglalakad daw sila.
Saan ba sila bumaba?
Ha?
Bakit nasa Tukba sila?
Oh, bakit? Saan kayo? Hindi, papasok muna kami ng Narbanaya. May bibili mo na si Vincent. Bibil, bibilang, bibilang kami ng tigisang ginto. Oo. Oh. Wala na, hindi kayo sumama eh. Wala na, hindi kayo kasali.
Kamo hindi kasi naglipat eh.
Hindi kayo lumipat eh.
Oh, lahat ng lumipat.
Ah, wala. Dito kami, kakain kami sa Lola Kitchen. Pasensyahan na lang. Pasensyahan na lang ha. Nainggit na lang kayo sa picture. Ano, bawal na bawal, bawal.
Ah.
Hey, ano
Kaya ayaw nilang ipaayos yung ano no.
Alin?
Yan yung sa taas na yun. Ay, yung isang pababang yan, no, elevator.
Sabi ng pabango sa taas?
Oo nga, no.
Hindi mo naramdam na nasa ibang bansa ka pag nasa loob ka ng Rahmaniya.
Oo.
Kasi sobrang daming Pilipino.
Halos puro Pilipino eh. Oo, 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 oo. Dami nila.
Tambayan ng Pinoy, eh, oh.
Tambayan ng Pinoy yan.
Doon na doon bumili si John eh.
Lalo ngayon kasi walang pasok.
Doon siya bumili ng perfume mo doon. Doon sa perfume. Doon tayo?
Oo. Doon sa binilhan mo rin, pre.
Ito? Doon nga.
Doon nga yun.
Binili na ni John doon.
Oo.
Okay ba? Maganda? Mas ano?
Yan, tanong mo lang kung meron, ano bang pabango hanapin mo?
Wala. Ano lang, random.
Pwede ka mag-test eh.
Hindi, pang ano lang, pampasalubong.
Oo.
Meron yung ano, yung tatlo isang daan yung
Na,
Ayun, pampasalubong lang naman.
O di kaya, isang daan yung ganun yan. Tanungin natin. Tanungin natin sa kabila, baka apat dun eh.
Meron pa dun sa isa eh. Hindi, dito apat eh.
Yan?
alin?
Sa may, yung katabi ng, katabi ng Libis, pero yan yung perfume yung
Oh,
Tayo,
doon.
pinasukan natin.
apat? Apat sandaan?
Oo. Oh. Diyan bumili si Camilo eh.
Ay, oh, yung si Camilo yung umuwi. Ito, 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 ito.
Oo, oh, dito.
Perfume.
Ay, tatlo lang.
Tatlo lang.
Hindi.
Bibili ito ng pabaho.
Mabango kasi masyado nang mabango eh.
Tatlo lang eh. Doon sa kabila, baka wala natin doon. Nandun yung ano ko.
Hindi.
O sige, doon muna tayo.
Doon muna tayo. Dito muna kami sa kabilang barangay.
Kuning gala, guys. Kasi magbabakasyon na tayo sa Pilipinas.
Nax naman.
Gala muna tayo.
Bibili ka ng eroplano, pre.
Hindi ako private.
Private plane.
Tangina itong tour guide namin.
Sa tour guide na to eh. Sada. Saan? Sarado man.
Hindi, nagsasala eh.
Ha?
Nagdadasal.
Ha, nagdadasal?
Doon muna tayo sa kabila.
Okay, tanong mo muna doon.
Oy! His sexy lady, I'm control. Dami tao ngayon ah.
Ayan, pre.
O, Kas.
Pre, pre taste. Pre, ano ba to?
Pre-taste.
Gumala kami. Dito kami sa Mall.
Oh, meron yan, pre.
Gumala kami ba? Gumala. Gumala kami sa city.
Ito yata yung binili ni ano, John.
Gaga.
Amuyin mo, may maaalala kang pagkain na
Gumala kami kasi di, holiday ngayon, walang pasok.
Ah, yung parang masim-masim.
Holiday, walang pasok. Kaya gumala kami. Naglakaw ba? Holiday. Ha? Hindi, holiday na dito. Holiday, holiday na dito, isang linggo. Holiday dito. Is, oh. Oh, nakabalik na. Nung, oh. eighteen, bumalik na ako.
amoy gin.
Oo nga, no, ang tapang.
Oh, February eighteen, bumalik na ako. Hanggang eighteen lang yung bakasyon ko eh.
Saan? Sa akin saan?
Mga kasama ko. Gumala kami. Oo, oh, mabilis lang. forty-five days lang kasi binigay sa akin eh. forty-five days lang.
Ang daming pabango.
Oo. Eh, yun lang. thirty days nga lang dapat yun eh. thirty days lang talaga. Nag-request lang ako. Oo, nag-request lang ako.
Wala naman kami itong mga...
Meron nga. Mga pambabae. Ito mga babae. Ito mga...
Pwede ba ini? Pwede ba?